Hello guys, dito po tayo sa Ilog Nature sa aming irrigation dam, mga idol. Ang paghuhuli po ng hipon po ay, mga idol, ay hindi po basta-basta po, no, na minsan may napapanood po tayo dyan sa mga ibang vlogger na ang hipon ay dinadakot lang sa ilog. Hindi po totoo yan, mga idol, dahil po ang hipon po ay wild at mabilis po yan. Kahit po nasa lupa lang eh, ang bilis pong gumapang yan. Kita niyo ngayon yung mga idol. Ayan po, live na live po yung mga hipon at buhay na buhay po, mga idol. Mahuhuli lang po natin ng hipon kung sakaling gagamit tayo ng trap o ang iba naman po ay kinukuryente dahil po ang hipon po ay once na nakuryente at mga isda po ay namamatay po, mga idol. Kaya kung maaari lang po, mga idol, ang ating mga yaman tubig o yaman dagat o ilog ay huliin po natin sa tamang pamamaraan, mga idol. Ito yung mga hipon, mga idol, oh, ang bilis na gumapang sa lupa, lalo na kaya sa tubig. Kaya yung nakikita niyo yung video sa ibang vlogger na dinadakot lang sa ilog ang hipon, hindi po totoo yan, mga idol, dahil po yan, alam ko po yan. Kaya danas ko po yan dito sa panghuhuli. Kaya ang mahuhuli lang yung hipon ay magamitin niya sa trap o kaya lilimasin kung ilog, kung sakali wala ang tubig, pwede nyo limasin at mahuli yung mga hipon. Sabihin yung mga hipon ay dadakutin nyo na sa ilog, mga idol, hindi po totoo yun dahil po ang hipon po ay isa pang uri po ng yamang ilog na mabilis maglangoy at magtago po sa mga ilalim ng mga bato. Yun lang po, mga idol, God bless po sa inyo lahat dyan.